How's your sleep? Hmm? How's your sleep, baby? Good morning. Good morning. Good morning. Okay, let's go. Let's go. Party? Party? Come on. Hi guys, good morning. Maghigop tayo ng mainit na tsokolate this morning and ang tsaka ng weather namin, guys. Gloomy. Gloomy at malamig, guys. So, ano dapat ang ating gawin today? Itong panahon, guys, parang ang sarap lang <laughs> matulog. Yung asawa ko nga, gumising siya late na. Yun, naghahabol mag-ayos ng sarili. Kasi nagising siya, guys, 7:45, eh, ang pasok niya, 8 o'clock. Maghanap ako ng gagawin today, guys. Gusto ko na ipasok yung mga halaman kasi malamig na. Baka mamatay sila doon. Kaso ang problema ko, yung lalagyanan nila, guys. Nasa labas na si Yogi.
Grabe talaga dito guys kapag magwi-winter na yung ano ko, yung skin ko, nagda-dry na siya. And hindi lang dry, na makati. Nangangati siya guys. Minsan kapag lalabas ako, yan, makati ang aking legs. And namumuti. Parang ibang-iba dito ang weather. Hindi ko maalala kung ganyan din ako last year. Parang oo naman. Gloomy today. Parang nakakalungkot kapag ganito ang ano, ang weather dito sa US. Pero okay naman. Hindi naman masyadong malungkot kasi nandito yung asawa ko, yung mga bata. So, tapos na tayo guys mag-coffee. And, <laughs> tingnan nyo itong outfitan ko guys. Kasi ang lamig. Makapal to. Jacket to ng aking asawa, pero medyo maliit sa kanya. So, kinuha ko na. And, comfortable siya guys. And today guys, tapos na tayo sa ating paghigop-higop ng mainit. And tingnan nyo guys ang aming weather today. Nakakatamad, sobra. See? Ayan, sa labas. So today guys ay kasi ipapasok ko na yung ating mga halaman and hindi ko alam kung saan ko siya ilalagay. And usually nilalagay ng asawa ko sa laundry area. Eh, ang aming laundry is maliit lang. So, pakita ko sa inyo guys. Maliit lang ang aming laundry guys. Laundry area. And ayoko na makalat. Medyo makalat dito ngayon. Tada! Yan, makalat siya guys. So, ang gagawin ko ay ayusin ko siya. And hindi ko alam kung matatapos ko siya today. Pero, ayusin ko siya guys kasi ilalagay ko dito ang ating mga halaman. Dahil wala pa tayo guys ng greenhouse. Kaya dito muna natin ilalagay ang ating mga halaman para hindi siya guys na mamatay. And gusto ko maayos siya guys. So meron dun ang asawa ko na metal stand.
Kukunin ko yun guys and mag-ask ako sa kanya kung meron siyang paint. So, yan. Maghanap ako guys ng paint at pinturahan ko yun guys and ilagay ko siya dito sa area na to. Sana magkasya. And yung mga bagay dito ay i-ano natin siya guys, i-alisin natin siya guys or i-arrange natin siya guys. So, yan, samahan niyo ako guys today and hindi ko alam kung paano ko to sisimulan. <laughs> Itong mga galon guys, save kami ng water dito guys kasi kapag nagpa-brown out guys, wala kami tubig. Kasi ang tubig namin guys dito libre lang at deep well. So, kapag walang kuryente, eh, wala kaming tubig. So, naisipan namin na magsasave kami ng tubig guys para kapag medyo natagalan na wala kaming kuryente, ay meron kami at least panghugas ng pinggan, ganun. Though yung asawa ko, meron kaming generator. Meron kaming generator, pero ewan ko, hindi pa namin siya natatry. So, yan guys, kailangan namin siyang i-try. Ewan ko kung gumagana siya sa entire house, pero sa aming camper, pwede siyang gumana. Ang hirap naman itong simulan, guys. Kailangan na natin siya guys, itong gawin kasi malamig na guys and baka mamatay yung mga halaman natin. So, and itong mga mason jar natin guys, ay ilagay natin doon sa taas. Kasi wala pa akong oras maggumawa ng tomato sauce. Ang dami namin kamatis. So, hindi ko pa alam kung paano gumawa ng tomato sauce. And kailangan kasi siya guys na ano, tawag dun yung pinapakuluan. What, Wookie? No. You need to stay there.
Guys, sa taas. Para iwas ano, para less space pa tayo. Oh my God. So, yan guys. Bale, iyan. I-transfer ko dito. Mabibigat pa naman to guys. Ito, di pa natin guys nakakabit. Kailan ko kaya ito makakabit guys? Wala kasi tayo guys alam sa, you know, pagdi-drilling, ganun. Palagi inaasahan ko yung asawa ko. Hindi ko alam kung paano. And takot akong magbutas-butas sa aming wall and then mali-mali. Magsi-stop na naman tayo mag-ayos kasi magluluto naman tayo ng lunch ng aking asawa. Ganyan lang guys ang aking buhay dito. So ngayon, gawa-gawa ng project, ganun. Ha? Parang ang init. Ba't kasi naka-jacket na ako, hindi pa naman ako lalabas. Yun guys. Kapag nandito ka talaga guys sa bahay, nag-iisip-isip ka ng kung anong project na dapat mong gawin. Diba, Yogi? Dapat productive pa din tayo, diba? Dapat productive pa rin tayo. Yes! Yes, that's right. Dapat productive pa din tayo araw-araw. Ay, ang bigat nito guys. Oh my gosh.
Alam nyo guys kung ano ang laman nito? Mga pagkain siya guys. Like emergency na pagkain. Pakita ko sa inyo. Ganyan. Emergency na pagkain namin. Long grain white rice. And ang dami niya guys. Super dami. Ito pa guys. Stock na food. So, tumigil muna ako guys sa aking ginagawa sa laundry. And ngayon ay mag-prepare naman tayo ng ating lunch. So, ang naisip kong lutuin today ay ang ating leftover na siomai. Yan, nagluto ako kagabi guys ng siomai. At meron pa tayong, hindi ko pa siya nababalot. So, babalutin ko siya ng ating siomai wrapper and ang ating sinigang na leftover. So, yun na lang ating lutuin today para sa aking asawa. Ayan, time check, it's 11:05. So, ayan, ipiprepare ko ang ating siomai, guys. At least meron na tayong, hindi na ako mag-iisip ng lulutuin today.
What you say, Daddy?
Nanonood ako ng vlog ni Miss Reyes.
Oh, you've been such a good boy. He's been such a good boy. Hello.
Birthday ni Ayla. Happy birthday, Ayla! <laughs>
It's for you.
Yan yung paborito kong vlogger, guys. Na family. So, siguro, diyan ko nakuha yung mga pagbablog ng ganito.
Open the small one.
Balutin natin guys ang ating siomai.
And the small one, I think you're gonna love that one.
Gustong gusto ito ng aking asawa, ang siomai.
There's another one. Oh, there's another one inside.
Kaso ayaw niya nung ano,
There's another one.
nung chili oil.
Mama, open.
Iba din kasi dito yung chili oil, guys. Hindi. Nung una, yung chili oil, ayaw ko.
Please, Mama.
Parang iba siya. Yung may crisp. Pakita ko sa inyo yung chili oil ko. Ito guys, spicy chili crisp. Yan. Medyo iba yung ano niya, yung
Isla's present, okay?
medyo iba yung lasa niya. Parang ano, fried na bawang. Pero okay naman siya. Nasarapan ako ngayon. Manonood muna ako guys ng Simply Race habang piniprepare ko itong ating lunch. Habang binabalot ko ito guys. And guys, tapos na natin na balutin ang ating siomai and isit lang natin siya dyan. Kasi lulutuin ko siya mga 11:45, something like that. And it's 11:28 pa lang. So, dyan na muna siya guys. So, nakasalang na guys ang ating siomai. Andiyan siya.
And may natira pa tayong siomai kagabi. Ayan, initin ko na lang. And nakapagluto na rin ako guys ng rice. So, 12:06 na, darating na yung aking asawa para mag-lunch. Minsan dumarating siya like 12:30. So, yan. Minsan maaga. Iba-iba guys. Guys, tapos na kaming kumain. At nakapaghugas na rin ako guys ng aming lunch. And nakapaglinis na rin ako ng konti dito sa ating laundry area slash bodega. <laughs> So, yung ating shelf guys, nailabas na ng aking asawa. And nando doon na sa ating shop. And hindi ko pa siya mapinturahan guys kasi wala pa kaming available na pang-paint doon. So, sabi ng asawa ko ay bibili pa daw siya sa town. So, probably bukas ay magagawa natin na pinturahan yung ating shelf guys. And as of now, pakita ko sa inyo guys ang aking nalinis na. Ayan. Na-organize na natin siya guys. Yan. And dito natin ilalagay ang ating shelf kapag napinturahan na natin, and ilalagay natin ang ating mga pananim dyan guys. And eto, dadalhin ko to sa shop ng aking asawa. And yung laundry na sign ay isasabit natin dyan sa wall. So, yan guys. Malinis na ang ating laundry area slash bodega. So, yan. Gagawin ko today ay titingnan ko yung ating mga plants doon at pwede ko na siyang ilagay muna pansamantala dito. Dito guys, dyan. Lagay ko muna sila dyan pansamantala. Para okay pa sila, hindi sila mamatay. At meron din tayo doon sa ating garden na kailangan kong ilagay at ipasok dito guys. Sa loob. Yan, malamig na talaga guys sa labas. And ewan ko kung makapag-mow pa ako guys. Subukan ko makapag-mow sa ating yard. Para maganda naman ang ating yard guys.
Lipat na natin guys yung ating mga pananim sa loob ng ating bahay. So bukas ay pipinturahan ko yung ating shelf. Ito guys, tinransplant ko lang ito guys. And ngayon, ang lusog niya na. Ang ganda niya na guys. Parang, kinuha ko lang yung ganito niya. Yung kumuha lang ako dito. And then, itinanim ko. At yun guys, nabuhay siya. And ang ganda niya. Ang lusog niya pati guys. Magtanim ako nito ng marami. Kasi ang dali niya lang na patubuin. As in, ano mo lang siya eh, tawag dun. Tanim mo lang siya and then yun, tutubo na siya. Galing nga yun. So yan guys. Inisip ko kung saan ko siya ilalagay dito sa bahay. Kinukuha ko na guys ang ating mga pananim guys, and dinadagdagan ko lang ng lupa ito. Dinadagdagan ko lang siya guys ng lupa. Itong ating pinya. Sana guys <laughs> mabuhay siya. Alam kong isang piraso lang naman magiging bunga nito guys. Pero talagang porsigido ako <laughs> guys na mapatubo ang ating pinya. Kasi parang ano siya, parang fulfillment sa akin kapag napatubo namin ito guys.
Kapag napabunga pala. And ito rin guys ang ating avocado. Sana ay maging successful ito guys. Parang ang mga tinatanim ko dito mga imposible. Wala pa kasi tayo guys sa greenhouse. At ang ating lemongrass guys. Ang laki ng ating lemongrass. Ayun o. Saan ko ba siya ilalagay sa bahay? Ewan ko guys kung matatransfer ko pa siya. So yan guys, tapos na tayo sa ating paglilipat guys ng ating mga halaman. Habang wala pa ang ating shelf at hindi pa natin na pipinturahan guys, nilagay ko muna sila dito. Ayan o. Yan guys. Okay naman sila dyan. And ito yung ating ibang halaman at Yung iba ay ilagay ko doon sa ating living room. So, okay na din guys. <laughs> And yung iba guys ay wala, papaano, papamatay. <laughs> Kumbaga, papatuyuin ko na sila guys hanggang sa mamatay sila kasi hindi naman masyadong maganda yun. So, okay lang. So, yan guys for today's video and thank you sa inyong pagsama sa akin today, sa aking paglilinis, sa aking pag-organize dito sa aming bahay. And thank you for watching.